Binawi ng korte sa Bulacan ang inilabas nitong search warrant para halughugin ang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission tuloy tali ang kamay sa pagkalap ng mga ebidensya. Sa kabila niyan, isa pang minaltratong Chinese ang kanilang na-rescue. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
Oh, sige, okay na kayo.
Huwebes ng gabi, winasak ng mga pulis ang pinto sa kwartong ito sa niraid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Pakay nila ang nagpapasaklolong boses mula sa loob. Nang tuluyang masira ang pinto, tumambad ang isang Chinese national.
He said it has been like 3 to 4 days.
Dahil sa panibagong na-rescue, umakyat na sa 159 na dayuhan ang nasagip. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, apat sa mga na-rescue ang nagreklamo na na dumanas ng torture, habang pilit silang pinapagawa ng iba't ibang uri ng pambubudol.
Tinotorture po sila kapag they are unable to meet their quota, so to speak. At saka kapag may mga infraction, kapag may mga pagkakamali sila doon sa mga rules ng mga scam farms, binubugbog po talaga sila.
May level din umano ang pagpapahirap sa mga POGO worker, depende sa bigat ng hindi nila nagawa.
Yung torture sometimes can be as simple as push up, jogging, and so on and so forth, treadmill jog, yung mga ganyan. Or it could be as worse as talagang physical torture, pinagpapapalo, tinatali, hinahandcuff, binubugbog.
Ngayong araw, dumaan na sa pagtatanong ng Bureau of Immigration ang lahat ng mga nahuling POGO worker. Lahat sila napangako ang customer service officer ang magiging trabaho rito sa Pilipinas. Mag-aalas 3 nga ng hapon nang muling pasukin itong ni-raid na POGO at sa tulong ng isang Chinese interpreter ay muling nililibot itong POGO establishment para tignan pa kung may mga tao pa ba dito sa loob ng naturang establishmento. Sa mga gusali, maririnig na bukas pa ang ilang air conditioners. May mga naiwan ding ID at sinampay na damit sa mga bintana. Isang Pilipinong security guard naman ang sumuko kaninang umaga sa mga otoridad. 3 araw siyang nagkulong sa CR dahil sa takot. Alam naman daw ng gwardya na POGO ang kanilang binabantayan, pero wala raw siyang alam sa sinasapit na pang-aabuso sa mga foreigner.
Sabi nila may ano daw to, POGO. Alam mo na POGO hub to?
Oh, alam na din po namin kasi ba, ano, bali yung narinig din namin sa kanila na ano. Pero yung unang posting namin dito, akala po namin ano, Royal Grand Palazzo, subdivision, state po.
Pero may naririnig ka na ano, mga torture cases, mga Wala.
Wala po naman. Dito lang po kasi kami sa, ano, eh, sa gate niya.
Sa pag-iikot sa lugar ngayong araw, eksklusibo ring nakita ng News 5 ang tunnel na ito sa gitna ng bakanteng lote ng mga POGO building. Hindi nga lang ito mapasok ng PAOCC dahil wala pang warrant para halugugin ang buong POGO building. Binawi ng korte sa Bulacan ang naunang warrant na hawak ng PAOCC nitong Miyerkules dahil sa umano'y irregularidad. Hindi raw kasi nakasaad ang mga partikular na gusali at mga gamit na dapat maging subject ng search operation ng PAOCC. Pinaamyendahan na ang search warrant sa isang korte sa Pampanga. Sa kabila nito, ayon sa PAOCC, pwede pa rin daw silang pumasok sa POGO para maghanap ng mga marirescue. Nang bisitahin ng News 5 ang munisipyo ng Porac na siyang nakakasakop sa na-raid na POGO, napag-alaman naming mag-iisang linggo nang wala sa opisina ang alkalde ng bayan. May dinaluhan umano itong seminar sa Boracay. Wala rin ang head ng Business Permit and Licensing Office ng bayan para kumpirmahin kung may mga legal na dokumento ang POGO. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.